Hello, hello guys! How are you all today? It's me again, Milo Torrijas, aka BOHOLANA U S A, and welcome to my vlog. So, ngayon guys, ay may ano ako dito guys, may pork, oh. Maraming pork. At gagawa ako ng humba, oh. Ewan ko anong pangalan sa inyo, sa amin, sa Bisaya, humba. As usual, titingin-tingin lang ako sa ano, titingin-tingin lang ako sa YouTube kung paano gawin. Anuhin pa natin ito guys, eh, cut-cut. Ubusin ko na ito lahat, yata. Ubusin ko na lang ito, pwede naman itong pangmatagalan. Kasi, ako lang ang kakain ito guys. Hindi naman kakain itong mga, ano ko, kasamahan ko. Pero pwede naman itong pangmatagalan yata. Tingnan ko lang kung gaano ba ito kadami. Humba, humba, humba. So, cut-cut lang muna natin ito guys. At yung kutsilyo ko guys, ano, kailangan ng hasa. Ito lang yata, eh, iwan ko na lang yata ito, iwan ko. Pero pwede naman siyang pangmatagalan. So, diba guys? Kut- <laughs> yung kutsilyo ko, pagkatitano na. Ay, nako! Balikan ko kayo guys kasi maabutan tayo nito na isang oras, naghihiwa pa. Balikan ko na lang kayo. Guys, Diyos ko. Kutsilyo ko talaga. Mayroon naman kami maraming kutsilyo guys na ano, yung hindi pa nagamit pero ayaw ko kasi maraming ipala, i-, ilalabas kasi tinatago ko yung mga kutsilyo namin buhat ng itong si Jacob ba, baka maano niya malaruan. Balikan ko kayo guys. Hello guys.
Talaga yung pangangailangan natin, no?
At ipatuloy na natin ang ating ano, pagluluto.
Hindi tayo magutom para hindi tayo, uh, wala tayong lakas kung kumain ng kanin, no?
Hindi ko pala ni inano guys, inubos yung hindi ko inubos yung ano, yung baboy, kalahati lang kasi ang dami na.
Kaya ano lang, tulog lang ng tuyo, no? Pwede lang sa inyo, kainin, no?
Baka na ano ko na, baka ma-high blood naman ako nito.
Walang problema. Basta maraming kanin, lalo pa't mainit pa, maraming
Kakakain. Ako lang naman kakain nito guys. Tapos isang ewan ko.
Dahil bata pa, high blood na kayo.
Kaya yan. Ito, so lalagyan daw natin ng soy sauce.
Iba naman yung natin na puro fast food kinakain, no?
Ha? Tadpole!
Maalat kay tuyo ba? Tapos
Na-bored itong anak ko. Pagkatapos nito, i-marinate ko muna ito guys. At ilabas ko itong anak ko. Hoy, Chiwa! Gimana ni Mama cooking?
sa Chinese, kukunti lang kumain ng ano, ng kanin.
Mama cooking?
O, sexy sila.
Soy sauce mo ito.
O, pero mayroon naman mga Matataba, pero kukunti lang din.
Sandali!
Kita nyo matatangkad, oh, sexy, tapos lalaki.
Yo. Sandali, guys.
Kasi yung karne doon burger, tinatapon na lang, sabaw na lang talaga yung burger.
Lalagay ko na ang soy sauce, guys. Tama na yata itong soy sauce.
No? Pero dito sa Pilipinas, hindi, iba, nasanayan ng karne ng karne, no?
Wala, wala man itong measurement, measurement, guys. Tapos,
No? Bulalo.
lalagyan ko siya ng sugar.
Oo, sabaw parang hindi na nila pinapansin, hindi nila alam, doon din napunta sa sabaw, doon yung sustansya.
Lalagyan ko siya ng brown sugar, guys. Hindi naman karamihan.
Kaya ngayon, ah, ah, hindi na ako kumakain ng kanin.
Ay, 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 ay. Sus.
O, tipid kami. O, kasi sanay na rin ako hindi na kumakain ng kanin. O, karne na lang kinakain ko paggabi.
Soy sauce. At itong brown sugar. Sana okay na ito, ang brown sugar.
Kaya hindi apektado, no?
Tapos, pineapple juice.
Uh, pagtaas ng bigas kasi kukunti lang ako kumain ng ano,
Ah. Ito pineapple juice na ginamit ko, guys. Oh.
karne yung kinakain ko.
Del Monte pineapple juice.
Sabaw
Karamihan ko yata paglagay kasi inubos ko na. Okay lang yan. Tapos, lalagyan daw ng oyster sauce. Maliit na lang itong oyster sauce ko, guys.
kung apektado kayo, tumaas man yung presyo ng bigas.
Woo! May laman pa kaya ito? Meron pa konti, guys.
Hindi naman ako kumakain ng kanin. Kita nyo na may katawan ko, oh, oh, di ba?
Sus, napakaliit na lang pala ng oyster sauce ko, guys. Wala na la- yatang laman. Tapon ko na ito. Kala ko meron pa. Wala na pala. Konti na lang. Tapos ng oyster sauce, lalagyan daw ng black pepper, salt, and anise. Lagyan natin ng salt konti. Salt and anise.
twenty-one minutes after twelve, oras na po natin sa may Pilipinas.
Star anise.
Ha? Sa mga nagpapa-shoutout, mamaya na.
Star anise.
Mamaya na ho kayo magpaano, mag-shoutout.
Lagyan ko lang siya ng dalawa yata.
Share lang muna natin para mamaya, pag na-share na ninyo, na-publish na natin, shoutout ko kayo.
Paano ba ito i-open? Nabili ko ito sa Asian ma-, ano, hindi Asian market. Sa mga tindahan dito na nag, ano, nagtitinda ng sa Mexican na ano.
P M lang kayo sa hotline natin, ha. Uh, kaya seventy-three kilos, o, di ba?
Tatlo lang ilagay ko. Mabaho pala ito.
Oo, two ninety-six manager, no?
Tatlo. Yan.
twenty twenty ba yun? Oo.
At i-marinate natin siya ng konti, guys.
Bawas na.
Tapos yung ibang mga, yung itong onions at saka garlic, mamaya na ito.
So, nasanay na rin na ano, na hindi kumakain ng rice. Tumataba talaga yun.
Paglulutuin na natin, di ba? Dalhin ko muna si Jacob sa labas at babalikan ko kayo. Palaruin ko muna siya at ito ay i-cover ko.
Pwede na kasi ko kumain kasi ng kanin, manager. So, madali ako mabusog. Tapos madali.
Hindi rin ako magutom.
Ah!
Pero nung nakilala ko siya, no? Kahit di ako kakain, tapos nakita ko lang siya lagi, lagi akong busog.
Yan. Yan. Ito lang ang i-ano ko, i-cover ko.
Oo, basta makita ko lang si Lola, yan. Yan, yan lang si Lola yun.
Lalagyan ko na lang siya ng cling wrap eh, for sure.
Sabi ko tapos ni Pikay, wala pang link. Uh, P M lang po sa ano natin ha. P M lang sa natin ito.
Lalagyan natin ng cling wrap guys, for sure.
six three nine six one three five six zero one nine four.
Para
Dahil po yung Imo or Viber.
sure tayong walang makakapasok na mga ibang elemento.
Uh, P M and kay pag-asawa, kay Ronald Comment, thank you, thank you sa inyo po.
Kasi lalabas tayo.
Uh, Rizal Bukas lo,
Maghugas ako ng pinggan. Kasi ilabas ko muna yung anak ko kasi kawawa.
oh, ito na ho, nasa may linya, line number one.
Di pa din naman ako makaano. Di pa naman din ako makapaglinis. Kasi di pa natutulog yung anak ko.
Si uh, Sir uh, Jonathan, pagkatapos si Miss Maricel.
Ala! Ubos na! Tama lang. Ayan.
One thousand three
Yan guys, at ipasok ko ito sa Tupperware. Mo ay, muna. Tapos babalikan ko kayo. Here we go. <laughs> Jacob on the top of the tree.
We uh, uh,
Look, you're gonna watch him, okay?
Yeah, when he fall, that piece of that piece of wood will catch him down there.
If he fall. No, look at that. Got concrete in here. Hold him.
oh,
That thing gonna stop on that tree.
three,
Okay, okay, Jacob. See cheese.
three,
Tree.
two,
Where are you going? Where are you going? Here we go. Jacob on the top on the tree. Uh-uh, Daddy. Gonna hurt, okay?
three,
Okay, get down now. All done, Daddy, all done.
three, three.
Three, three, three.
I don't know how to climb.
Hold, huh? Hold. Hold, for God's sake. Hold, hold, Daddy.
He's all right, Mom.
No, he's not all right, okay? God. <laughs> Hold him.
He'll be all right.
No, if he gonna do it, he gonna stab his back, okay?
You ain't gonna stab his back. You think you know everything.
I know everything.
You you don't know shit half the time.
<laughs> Look at that. Put him down.
Yay! Uh, yeah!
Well, if he's gonna fall, he's gonna just roll off.
No, he gonna pull right here, okay?
No, he ain't. He's gonna roll this way and fall off and hit the ground.
Uh, no.
Three, three.
Push yourself up. Oh, oh.
Climb. Climb the tree.
Climb the tree. Daddy, Daddy, I cannot hold him.
That's okay.
Oh, we are.
I cannot do video on this. No, take him down. Take him down.
Go to the top. Go.
Go. Take them huh, down. Hello everyone. Sinubukan namin itong i-drive yung sasakyan. Kasi matagal-tagal itong inaayos. Lampas isang taon na ito. Kasi pag may ano lang naman, pag may time lang siya inaayos. So, matagal na ito. At sinubukan namin kung okay ba siya. Kaya mag-drive kami ngayon hanggat maubos ang gas. Kung hindi ba siya ma, hindi ba siya mutiurok. So, let's see. Enjoy everyone. Maganda ang panahon ngayon. See, ang kalangitan. Ito ay malawak na lugar. Oh. Ah, para siyang farm area. Hindi namin alam kung saan ito papuntang daan na ito. Pero drive-drive lang natin siya. Mag-voice over sana ako. Mag-video lang ako tapos mag, mag uh, voice over. Pero ah, magsasalita na lang ako. Tingnan nyo guys. Napakagandang paligid. See? Yan no. Na malawak. Ewan ko nga saan ito papunta. Subukan lang natin kung hanggat. Kala namin magpunta kami sa Kingsford pero dito man dadaan itong isa. So, let's go! Yung anak ko doon, naantok-antok, galing yan sa school. Hi, Jacob! Galing yan sa school, naantok. Mga magagandang mga bahay dito. May mga magagandang bahay. Siguro ano nga sila. Maraming lupa, oh, maano sila, malawak yung lupain nila dito. Mga farm people siguro ito. Nagpa-farm sila. Kasi maano siya, malawak. At country, countryside. Yeah. Video, video. Aba, naubos na. Yung pagkain namin ay ano, McDonald's lang. Naubos na. Buti na lang nagdala ako ng tubig. Dala ako ng isang tubig para kay Jacob at dalawang inumin. Si Jacob, kumain lang siya ng konti.
So let's go, everyone. It's a nice house right there too. You got pool, swimming pool. Ta-da. So balikan ko kayo guys later on. Hello, hello guys. We are here somewhere. Ah, this is La Follette. Hmm. This is La Follette, he said. It's the first time I've been here. This is really their town. Hmm. La Follette, he said. But they got Indiana Avenue. Ay, nako. There we go. This is La Follette. It looks like they got a company here, some something. Factory at the back. They got First Furniture Gallery right there. Vendor furniture. It's uh, I it's look like old town in here. Old town. Mm, old. I cannot video the other side because of this big ah, truck. Here we go. This is the other side. It's look like old town. Be careful, be careful. There we go. This is La Follette. La Follette. Here we go. That's all. That's that's only the place that uh, that that's only the area that is look like crowded. But here, Riggs Drug. I don't know. Yo, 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 yo. Maayo pa ka kay busog ka. Ako gutom. Nahuman naman ako kaog hamburger, wa man ko nabusog. Sao na malangi. Sao na laman ni Jai. Ay, nako. Ko naman nakalain pa. Di ko rin inaasahan na ang buhay ko aking makilala. Here we go, guys. So, I'm gonna do my video again later, guys. Update, update pag my time. Here we go. Ganda ng Hello, hello, guys. Now we're heading to Knoxville. So, finally, we know where we're going now. So, punta tayo na Knoxville, guys. Tapos, ikot tayo sa Kingsport, Baguio. Uuwi sa New Tazewell. I'm just gonna do my video uh, one minute, then I'm gonna cut it off and do video another again later. Jacob's still asleep.
It's a green, green, green area right here. Green grass at home. Here we go. Ganda ng panahon ngayon. At so far, just go ahead. So far, okay pa naman yung sasakyan. Hindi pa naman tumiti, tumitilaok. So guys, balikan ko kayo mamaya. Bye-bye everyone. Here we go guys. Naabutan na kami ng gabi. Naabutan na kami ng gabi guys. Hindi pa kami natapos aming road test. It's nine P M na. Hindi pa kami nakauwi. Si Jacob. Hindi anak ko dyan. <laughs> Hindi na nakikita yung anak ko. Ha, pero malapit na kami, mga thirty minutes na lang siguro or forty minutes. Karating na kami. Siguro thirty minutes. Dito na kami sa mountain eh. So, kaya tuloy guys, ito na ang sitwasyon at ah, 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 ah. Ako'y na, ako'y na ano, natatakot. Kasi, gabi na. At saka ang sasakyan, alam niyo naman, road test ito. So, tapos mountain. Di kami dumaan dito kanina, kaya tingnan natin kung anong capacity ng sasakyan na ito. Ay, nako, nako, nako. Yan, dito sa mountain. Samahan niyo kami guys. Ako ay nag-video-video at wala nang makita. Ano ang labas dito? Cheng! <laughs> Mount. Ito lang ay may makikitang mga ilaw-ilaw. Si Jacob na nanood ng T V niya. Yan. Ay, nako. Balikan ko kayo guys pag ano, ma-light-light na kung matapos na kami dito sa mountain. Bye!